Sinong mag-aakala na ang simpleng proyekto ng mga grade twelve na estudyante ng Baguio City High School ay pwede palang gawing negosyo? Gamit lamang ang mga luma o gamit ng mga papel at tubig, nakagagawa na sila ng iba't ibang produkto.
Yung Mache and Sprout na business po namin, uh, these are paper mache coasters, uh, paper mache uh, seed starters, pati po pots. So lahat po ito gawa sa papel. Uh, nag-start po ito first sa simple na group project. And this group project emerged into something bigger na ito po, business na siya.
Isa sa mga produkto nila ay ang seed starter na magagamit ng mga magsasaka sa pagpapatubo ng iba't ibang punla. Mura na at eco-friendly pa raw ang mga ito dahil maaaring itanim ang punla kasama ang mga seed starter na kalaunay magiging pataba ng punla.
Uh, naisip kami, ano yung mga gawa namin sa papel? Kasi uh, nakita namin sa paligid, madaming basura. And as a STEM student, we care for the environment. Uh, maybe uh, yun po yung una naming naisip na yes, uh, bas- basura ang aming isosolve na problem. So, yun po ang focus namin na from something useless na nagko-cause ng problem, we turned it into a solution.
Katunayan, marami na ang tumatawag sa kanila para umorder ng kanilang mga produkto. Ang kanilang produkto, itinampok sa Manlakaw Business Enterprise Simulation sa Baguio City High School kasama ang iba pang negosyo ng iba pang mag-aaral sa lungsod. Ang mga estudyante ng Happy Hollow National High School, tampok ang mga pagkain gawa sa oyster mushroom.
Nag-start po kami nung ano, um, nakilala yung school namin as rural farm school. And dahil doon, uh, maraming nagpapa-training, maraming, maraming program sa school and ano, workshops na connected sa gardening and farming po. And because of that, uh, nag-perform na din po kami sa school, uh, ina-apply na po namin yung mga natutunan namin.
Ang aktibidad na ito ay sinimulan ng DepEd Baguio noong twenty twenty-four na layong itampok ang galing at pagiging maparaan ng mga estudyante sa pagnenegosyo.
For the phase one, which was last school year, we focused on the T V L track. But for this school year, we encourage all the senior high school in the schools division of Baguio City to join. Kaya in this uh, Manlaco event, we have uh, different tracks and strands. Hindi lang siya pang T V L, but there are STEM learners, H U M S, and A B M. Yun yung gusto nating gawin sa kanila that, you know, in the in studying, you can also uh, dream to become, to establish your own business. You can be the C E O of your own business. And there are actually successful stories across the senior high school which now having their own business.
Tatlumput siyam na booth mula sa labing-anim na paaralan sa lungsod ng Baguio ang lumahok sa aktibidad. Maliban sa pagpapamalas ng kanilang talento at paggamit ng teknolohiya sa pagnenegosyo, pinakita ng mga kabataan na walang pinipiling edad ang pagnenegosyo.
Dapat may desire.
Uh, pag nandun yung kagustuhan nila na maging negosyante in the future, they will continue to, to with what they have started. So dahil gusto nila maging business people, lahat ng kanilang mga innovations and products, they will be able to share it with other people. So nandun dapat yung desire to become young entrepreneurs so that they can carry on with what they have been learning in school.
Sa likod ng bawat produkto, may mga kabataang handang mag-isip, lumikha at magtagumpay. Tema ng aktibidad ngayong taon ay Manlaco, Showcasing Senior High School Innovation Through Enterprise and Skills. Ron Maranan, R N G News.